Ito yung luma, lumang Linear Park. Ano? Ang liit lang na. Kala ko nga dati to ano lang, kanal lang. Taguig River pala to. Mga ba, ano, mga bahay. Yun pala, no? Hindi mo nga lang makikita yung ilog. Dito, ang baba na. Parang naging ano na to, kuweba. May tutulog pala. Yan. Oh, sigurado to. Pag gabi to, may mga ano dito, street dwellers. Ayan. Magandang araw po ulit sa inyo. So, nasa ano tayo ngayon sa Barangay Buting, Pasig City. Ayan, tingnan natin ang ilog ng Taguig o Taguig River. Meron ano dito, may Linear Park. Ah, tingnan natin. Ayan. Sobrang babaw na ng ano, ng Taguig River. Yung side ng Pasig sa kaliwa. Sa kanan ng side ng Taguig. Pero dating ano yan, Makati. Punta tayo doon sa baba. Napakababaw, no? Parang ano lang siya, no? Kanal. Hindi mo siya mapapagkamalang ilog. Yan. Punta tayo doon. Merong Buting Flea Market. Ito yung senior high school. Ito hindi pa develop yung daanan. San Guillermo Street. Gusto tayo dito sa F. Mendoza Street. Ayun, maliit na kalsada lang to. Nakalimutan ko na yung kung saan yung daan ng papuntang Linear Park.
Ayan, may mga maliliit na mga kalsada. Ang dami. Parang ano to, maze. Puro mga looban. Ito. Dito yung papunta. Ayan. Yung mga bahay. Ito. Ayan, kasya lang ang mga ano, mga motor at bisikleta. Mga tao. Ito. Yun. Ito yung luma, lumang Linear Park. Ano. Luma pa yung mga railings. Sira-sira na. Ayan. Ang liit lang na. Kala ko nga dati to ano lang, kanal lang. Taguig River pala to. Ayan, sa side ng Taguig City ang wala pang linear park. Marami pang i-relocate na mga bahay. Ito yung bago na. Mas pinalapad na. Ayan. Ano lang siya, semento yung daanan. Oh, may sari-sari store na. Ang daming mga ano dito. Bahay dati. Pwedeng maging highlight yung puno. Lalo na kung namumulaklak. May mga ano dati dito, bahay. Ubos ang mga bahay. Yung ano dito. Basketball court na walang ring. Di nagagamit. Nagsilbi na rin ano to, no? Flood control. Ito. Ang bagong pader o railings. Ito yung luma. Yan. May mga aso kaya doon? Ayan. Buti na lang, walang mga aso. Ayan.
Ayun pala oh. Pwede ka na maglakad doon sa ano, sa ilog. Ano? Ah, sa kabila, ano, nagkaroon ng board piling. Yan. Project lang to ng ano, ng Pasig City Government. Ah, dito may ano na, may pader na. Hindi siya nagtuloy-tuloy. Ayan. May mga ano, graffiti. Ayan. Puro bahay pa doon sa, sa side ng Taguig City. Mga nasa ano naman to, three meters ang lapad. Ayan. Dito pinakamalawak. Baka pagandahin pa to, hindi pa to masyadong tapos. Yung mga malalapit na mga ano, mga bahay, yan. Ang color motif ng Pasig City, white at blue. Yan. Pero napakalaking puno. Daan tayo doon sa ilalim ng tulay. Wala namang mga namamasyal. Kasi walang ano dun, walang hagdan. Madali sanang puntahan. Talagang ano siya, sasadyain mo siya. Yan.
Dito, ang baba na. Parang naging ano na to, kuweba. May tutulog pala. Yan. Oh, sigurado to pag gabi to may mga ano dito, street dwellers. Yan. Yun. Ang dilim dito sa ilalim ng tulay. Mga six footer mauumpog na dito. Mababa lang. Ito na. Ayan, mga bakanting ano pa. Lote pa dun. Yan, ganyan lang kababa. Ayan. Nakakatakot magdaan dito pag gabi. Dito yung papuntang Ilog Pasig. Yan, yan. Ito, luma rin to. Mga ano to, bricks. Ayan. Ayan, merong hagdan. Doon sa kabila, wala. Ano lang siya, oh, rough finish lang. Oh. Medyo mapanghi. Hindi pa masyadong ano to, na de-develop. Dito naman, kulay blue at dilaw. Yung kulay naman ni ano to, ni Mayor Bobby Eusebio. Yung kanina nga pala, kulay ni ano naman, ni Mayor Vico Sotto. Ayun, may ginagawa pa pala. Ano kaya to? Construction of drainage system and concreting of roads. Ayan. Ah, parang ano to, kanal nga, tama. Ayun. Kita yung ano dito, oh. J P Rizal Street. J P Rizal Extension.
Ito medyo malapad-lapad yung Taguig River. Ayan, may mga graffiti rin ng mga pader. Lahat na nga yata ng, ng mga pader sinusulatan. Ito, merong masulat, mekos-mekos pa. Ayan. Ayan. Merong ano dun ah, drainage. Papunta ng ilog. Ayan, dahil pa mga bahay oh. Napakalaking gawa pa nito. Kung maglalagay pa ng linear park sa side ng Taguig. Mas maganda yung ganito mga kabayan, ano. Kita mo yung ano eh, yung ilog. Kaysa doon sa isa talagang pader na. Ayan. Ayan na uli ang Buting Bridge. Ayan ang lumang mga railings. Sira-sira. Ayan. Dito dinuktong. Gagawin pa sigurado to. Aayusin pa to. Lawak dito. Ayan. Ayan, thank you for watching ulit mga kabayan. Like, like at comment na kayo kung bago pa lang po kayo sa aming channel. Ito na. Buting Bridge. Ayan, dun tayo nang galing kanina. Ayan, merong hagdan. Ayan. Ito, wasak-wasak Pa yung mga ano, no? Mga bangketa. Okay, sa kanan ng J P Rizal Extension. Dito tayo sa C five. Daanan to ng mga ano, malalaking truck. Papunta ng Pasig City. Center Island, may mga ano, bonggambillas. Ito na oh. Papunta na to ng C five Road.